Kilalanin si Police Corporal Kimberly May Tabat o mas kilala bilang si Aling Pulis. Isang kahangahangang babaeng Filipina na talagang hinahangaan ng ating komunidad, lalong-lalo na ang mga kababaihan.
Ginagawa ko sa social media or sa public is domestic violence.
Bilang isang pulis ay hangad niya ang hustisya para sa mga inaapi na may angking taglay na pambihirang talento. Si Aling Pulis ay maituturing nating isang bayaning ina dahil sa kahit anong pagsubok na dumating sa kanya ay baliwala. Kanino pa naman ba manggagaling ang kanyang lakas kundi sa kanyang cute na anak?
Anak ko, siya yung inspirasyon ko sa lahat ng ginagawa ko, siya lahat ng dahilan kung bakit ako nandito.
Bilang isang single super mom, siya ay nagbibigay inspirasyon, nagpapalakas at nagpapasigla sa mga kagaya niyang tumatayong nanay at tatay sa kanilang mga anak.
Wala naman talagang mahirap, lalong-lalo na sa taong may pangarap.
Ang kanyang paglalakbay patungo sa kanyang pangarap ang maging isang pulis. Kasabay din niya ang iba't ibang parangal na kanyang natanggap. Pagkilala mula sa iba't ibang T V shows. At higit sa lahat, ang kanyang magandang ehemplo hindi lamang sa kapwa niya pulis kundi sa iba't ibang tao na sumusubaybay sa kanyang kwento. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang natatanggap na biyaya mula sa ating Panginoon ay nananatiling nakayapak sa lupa ang kanyang mga paa. Siya ay isang huwaran para sa mga naghahangad na makapasok sa serbisyo na ang kinakatawan ay ang mga prinsipyo ng integridad, disiplina at hindi natitinag na pangako na kabutihan. Siya ay kinilala bilang isang Women Advocate Awardee, isang karangalan na kumikilala sa kanyang walang sawang pagsikap na bigyang kapangyarihan at iangat ang mga kababaihan sa kanyang komunidad. Ang kanyang buhay ay isang testamento sa walang katapusang mga posibilidad na nagmumula sa dedikasyon, pagsisikap at hindi natitinag na pangako sa isang mas malaking layunin. Para sa mga kagaya niyang may pangarap sa buhay.
Para sa mga kababaihan, lalo itong mga nakaranas ng uh, pang-aabuso gaya ng naranasan ko dati. Yan, gawin niyo yung uh, motivation, inspiration yung pinagdaanan nyo para mag-succeed din po kayo sa buhay.
Police Corporal Kimberly May Tabat o mas kilala bilang si Aling Pulis.